Trauma yon sa bata.
Opo.
Okay, nakausap niyo na po yung may kagagawa yung nag-post ng video?
Hindi pa po.
Ah, hindi po nakipag-ugnayan sa inyo.
Hindi pa.
Okay. Ah, ano yun? Ah, meron siyang kasamang anak din niya, hindi niyo kakilala yon.
Hindi po namin sila personal na kilala. Nakasabay lang po namin sila sa playground. Private playground po to yung binabayaran per hour.
Okay, alright. Ito po, Naya, si ah, Nico Meneses. Ito yung nag-post ng video. Ito ba?
Opo, siya po yan, Sir Raffy.
Okay. Sige, kausapin natin si Nico Meneses. Nico, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po, Sir Raffy.
Okay, sa kabilang linya po, ah, yung nanay po ng bata na napahiya po at pinost niyo pa po sa ah, social media yung pagpapahiya. Ah, bakit niyo po ginawa yon, Sir Nico?
Mm-hmm. Sige, ah Sir Raffy, ang sa akin lang naman po, first time ko po actually maglalabas ng ah, statement about po dito sa nag-viral na video.
Opo.
So, ang sa akin naman po dyan, it was never my intention na mapahiya po yung bata. Kung mapapansin niyo po, in-upload ko po siya sa social media platform ko na TikTok which has uh, less than one hundred followers. So kung intention ko man po siya mag-viral, sana po sa ibang ah, social media ko sana, including Facebook, kung saan mas marami yung followers ko or friends. Pero ang main intention ko lang po talaga doon, karating ko lang doon nung binidyoan ko yung anak ko at ah, yung asawa ko lang ang nandun po sa loob ng playground. So talagang in-upload ko siya with the status of kanino bang anak to, dahil lumapit nga po sa akin at wala po siyang kasama magulang doon.
Pero dapat, sir, hindi mo na pinost kasi minor yun eh.
Mm.
Di ba? Yung mukha ng bata, pinost mo doon na pinapahiya mo. Yun yung masakit doon po, sir eh.
Mm. Pero sir, yes po, hindi ko po talaga intention na pahiyain dahil wala naman po akong sinabing anything na ano. I, I admit na yung tone ko was, was medyo off, pero wala po akong ah, intention talagang pahiyain.
Ah, sige, sandali po, sir. Ha? Nay,
Yes po.
gusto niyo pong kausapin si Sir Nico? Ma'am?
Hindi po.
Ano po siya kausapin?
Hindi po.
Okay. Ano po yung nararamdaman niyo ngayon, Nay, at ano pong plano ninyo?
Sa totoo lang po na first time ko narinig yung kung siya man yun, talagang nakakapanghina po. Yung medyo natutuliro po ako ngayon eh. Sa totoo lang, kahit na ilang araw ko na sinusubukan na magpakatatag at magpakakalma dahil kailangan ko ng mga anak ko eh. Pero ngayon, naku, buti na nga lang tumabi muna ako eh kasi talagang yung nararamdaman ko eh, hindi ko makapaliwanag.
Okay. Ah, Sir Nico, wala ho kayong balak na mag-reach out kay nanay at mag-apologize?
Yes po. Ay, actually, Sir Raffy, yes po, actually, Sir Raffy, meron po akong mga pwedeng pakitang proof na I was reaching out. Even, ang la- pinakalas ko po is yesterday, kahapon lang, na gusto ko po sana makausap yung side nila. Siyempre, gusto ko po mag-sorry mismo sa family, not sa public, kung sa mga na-offend man siya. Dito ko po sana gusto mag-sorry. Pero I was reaching out po since yesterday pa, tsaka sa mga nakaraang pang araw. Wala naman pong bumabalik sa amin.
Eh baka pwede, ngayon po, baka gusto niyo pong kausapin, although ayaw po kayong kausapin, pero why don't you try at uh, magpaliwanag po kayo kay nanay.
Yes, sir. Yes po.
Huwag niyo sabihin yung pangalan, nanay lang po yung alias natin ibigay sa kanya.
Yes, sir.
Go ahead po, sir.
Yes, sir. Yes po. Sige, sir. Ah, so, kay mami po, ma'am, pasensya na po kayo. It was never, again, my, inten- uh, my intention na mapahiya po yung anak nyo dahil ako rin naman po may mga anak.
Anong masasabi mo sa mga comments mo, pre?
At, ah,
Kung hindi mo intention, anong masasabi mo dun sa mga kinoment mo?
ano po? Ma- ma- malabo po yung ano. Sorry.
Anong masasabi
Okay, ano na po yung masasabi mo doon sa mga kinoment mo? Meron ho ba kayong binigay na comment doon sa inyong post?
Mm. Ay, well, sa post ko po, may mga comments po ako doon na, na, na hindi po siya directly doon sa bata. Wala po akong any ah, harsh or negative comments sa family or sa bata.
Ano po sinabi niyo doon sa mga comments niyo po, sir?
Ay, ah, may mga nireplyan lang po ako ng mga jokes po ng mga nagko-comment na hindi ko naman na rin po ma-recall as of now. Wala naman po sa harap ko, hindi ko po maano talaga.
Sige, sir.
Ah, Sir, Sir Nico?
At ah, may, at may mga lumalabas din. Yes po.
Opo, actually may isa pa nga po kayong comment na parang pinatulan niyo po yung isang ah, netizen doon na sinabihan niyo po na kahit sa Tulfo pa po mag, magsumbong.
Yes. Opo, opo, ito na nga po yan.
Opo. Ka- para ang gusto kasi nung isang nagko-comment is mag-sorry ka.
<clears throat> Ang ah,
Ah, kaya lang ang nireply niyo po is parang kahit sa Tulfo pa magsumbong. So, yun po yung isa sa mga comment na nakita natin, sir.
ah, yes po, ang sinabi ko kay kay Raffy, kay, kay, kay Sir Raffy Tulfo pa po, dahil sa dami rin po ng nag ah, may message sa akin since uh, nung nakaraan pa na gusto ko interview, dito lang po talaga ako lumapit at alam ko dito lang din naman ako makakapagsabi ng side ko at makahumingi ng pasensya rin po sa side ng family.
Okay. Opo. Uh, sandali po, sir, atin natin. Attorney Garrett, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ah, uh, alam mo na itong pinag-usapan, ano? Uh, tungkol doon sa pamamahay sa bata.
Yes, Sen. Actually, napanood ko rin po yung video before the case, Sen. Opo.
So, anong reaksyon mo? May kaso ba dito kung gugustuhin ng mother na magsampa ng kaso?
Well, uh, yun po ang ano dito, Sen, mahirap dito, no? Ah, possibly may kaso po talaga dito dahil dun po sa ating R A seventy-six ten, it's ano, uh, it's worded in such a way na intent does not matter po eh. Uh, any person who shall commit any other cha- uh, any other acts of child abuse, if I can remember it correctly, cruelty or exploitation na prejudicial po sa pagpapalaki ng bata. Dito po kasi pwede natin sabihin na exploitative po to dahil nga po pinost niya doon sa kanyang TikTok account, he exploited the child for views. And then, ang what we have to prove para lang po may kaso tayo is whether or not it is prejudicial to the upbringing of the child.
Ayun.
So kapag uh, there's a psychological analysis po of the child and dahil po dun sa kumalat na video, she's getting bullied, siya ay ano na, hindi na makalabas ng bahay, ganun po. Uh, there's a possibility po talaga that uh, R A seventy-six ten Section ten A would apply here.
Okay. Okay, sandali lang, Attorney Garrett. Sir, Sir Nico, uh, na-down nyo na ba yung video na yan?
Yes. Yes, sir. Ano po?
Na-down nyo na po? Na-delete nyo na yung video?
Yes, sir. Da- yes, sir. Na-down ko na po siya.
Okay. Ah, bal-
Tapos, sir, i-explain ko lang din po ah, yung side ko para ma-clear out lang din po. Hindi po, never po na-monetize yung account ko. So, yung mga allegations po nila na kung bakit hindi po siya na-take down agad, ah, advice lang naman po siya ng lawyer ko. Pero never po na-monetize yung account ko.
okay. Ah, balikan natin ulit si Nanay ah, kasi naputol siya kanina, may sinasabi. Nay, ma'am, go ahead po.
Sir Raffy, ah, pasen- pasensya na. Kasi alam niyo po, ito ay ah, ilang araw nang nangyayari. November ah, twenty ng umaga pa lang to eh. At hindi po kami malayo kung saan sila nakatira.
Mhm.
Kilala rin po kami dahil meron din po kaming tindahan. Customer din namin sila dati. Kaya po yung sinasabi niya na nag-reach out, hindi po yan totoo. At talagang yung ah, at ilang araw na namin itong hinohold, hinohold, nagpapakatatag kami. Pero yun nga po, pasensya na kung hindi kami, hindi kami, hindi namin maano yung damdamin namin ngayon, ah, lalo na na ang bata-bata ng anak namin involved, sana kami na lang.
Okay, naintindihan ko po yun, Nay. Um, a- ayan o, Sir Nico, eh, customer ka, customer ka pala sa tindahan ni na ma'am.
Hmm. Opo.
Eh, kung yung sinasabi mo, eh, nag-reach out ka, kung gustuin mo, eh, you could have at least visited yung tindahan nila ma'am at doon ka nagpaliwanag.
Mm-mm. Mm-mm.
Mas maganda ang dating noon, pa- para bang nagsisisi ka, may remorse.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos, di ba? Makiusap ka na maayos.
Yes, yes, sir.
Eh kaso, hindi. Ah, Nung binasa nila yung mga comments, parang arugante pa po ang dating nyo. Ayon po sa ilang mga netizens, parang arugante pa po kayo doon.
Mm-hmm. Yes, sir.
Sir.
Yes, sir. Ito po naman ang sa akin. Ah, nag-reach out po ako via Messenger at hindi naman po directly sa account nila. Ngayon, na uh, syempre nag-consult din naman po ako sa lawyer ko. Hindi rin naman po ako ganun kadali syempre makalabas din dahil nauna na po yung mga pambabash din sa akin. Marami naman pong threats na dumating na rin sa akin. Uh, I think mas marami na po talaga sa amin, lalo sa side ng family namin. So hindi na po kami talaga parang kaya nagdumiretso pa sa kanila dahil hindi naman po kami, hindi naman namin alam kung ano pa pong pwede mangyari. So naghahanap talaga kami ng tao na pwede makausap through sa kanila, even yung ah, ah, kapatid po ng wife ko, nag, ah, siya na po inutusan ko na pwedeng kausapin yung mga anak nila dahil wala nga po akong direct contact.
Eh, ang nangyayari naman po parang through messenger tapos hindi naman na po nagre-reply. So, in-unsend din po lahat ng messages nila. Eh, yun naman po ang proof ko talaga na gusto ko sila makausap. Nandun din sa message ko na gusto ko sila ma, ma directly makausap at makahingi po ng, pa, ng pasensya.
Okay. So, ma'am,
Yes po.
Nay, okay, gusto na po humingi ng pasensya sa inyo.
Kausapin na lang po, mag-usap na lang po yung mga abogado.